Namitas ako ng mulberry at isa din ari sa mamahalin at bibihirang prutas dini sa kabundukan. Balimbing, sinturis at iba pa, kaya naman samahan niyo ako for today's video. Namitas muna ako ng ilang pirasong sinturis kasi baka hindi ko maubos kapag pinakaramihan ko naman. Pinitas ko na rin tong nag-iisang bayabas at pagkatapos dumaan naman ako dini kina tita at napansin ko nga aring balimbing na nangangalaglag lamang. Wala nga daw kumakain kahit pa nga sobrang tamis talaga nito. Samantalang nung mga bata pa kami, kahit sobrang asim, inapag-agawan pa namin. Pero ngayon, hindi na rin talaga hilig kumain ng mga bata ngayon ng balimbing. Kahit pa nga hindi pa man lang nila natitikman, asabihin agad na masama ang lasa. Inapasungkit pa nga sa akin ari ni tita at wag na daw akong umakyat kaso ay ayoko namang mabagsak at mabasag lang. At hindi naman ari kataasan kaya madali rin lang akyatin. Pagkatapos ko naman mamitas ng balimbing dyan, namitas naman ako ng mulberry. Kababait nga ng mga kapitbahay namin at sabi ko nga ay mahingi lamang ako ng ilang piraso. Sila pa nga yung mapilit na kuhanin ko na daw lahat kasi sayang lamang at nangangalaglag rin lang. Wala ding season ang mulberry kaya hindi ito mawawala ng bunga. At mamalay ka na nga lamang ay napakarami na ulit ng bunga kaya kinuha ko na rin kasi mabilis lang naman mamunga ulit to. May napipitas akong kulay red pa at ang lasa nun ay maasim pa pero masarap isawsaw sa asin kapag maasim. At yung kulay black ay kung anong asim ng kulay red ay talaga namang kabaligtaran kapag hinog na kasi sobrang tamis talaga na rin. Alam nyo, nung mga bata pa kami ay walang gana ring prutas noon din sa amin at nakikita ko rin lang to sa mga supermarket at kamamahal nga rin ng kilo na rin. Kaya nakakatuwa na meron na rin garini din sa amin. Alaga din sa trim aring puno ng mulberry kaya hindi kalakihan ang puno na rin, pero ang mga bunga naman ay malalaki na talaga ari kumpara sa ibang bunga ng mulberry. Kasi yung iba ay halos kalahati lang ng size na rin. Maliliit lang. Malaking puno din ang mulberry kaya kung hindi rin talaga ititrim ay magkakaroon sila ng napakalaking puno din sa harap ng bahay nila. Mas masipag nga rin daw mamunga kapag alaga sa trim at katulad nitong inapitas ko ay malaki ang bunga nila. Maganda rin kuhanin kasi mababa rin lang, hindi ko na kailangan akyatin pa. Kulang rin lang talaga ako sa height. Kaya konting talon pa sana ay maaabot ko na rin ang iba pang bunga bandang itaas. At dahil sa kagustuhan kong makuha din, kaya pinakuha ko din sa pamangkin ko na talaga namang ang mga ari ay masasabi mong bansot ng mga bata pa sila. Pero ngayon ay mas mataas pa nga kaysa sa akin. At nung wala na akong makita dyan na kulay black ay naubos ko na nga yata ang lahat. At yung mga natira na bunga ay siguro isang linggo lang ay mga hinog na rin silang lahat. Pagkatapos kong hugasan aring mulberry, inilagyan ko naman ng konting asin. Kasi yung mapupula dyan ay maasim pa kaya gusto ko na may asin. At sinimulan ko na nga tong kainin kasi kanina pa rin talaga ako natatakam dini kahit pa nga kumakain din ako habang namimitas kanina. Kapag hinog na nga rin pala to at kulay black ay yung katas niya ay sobrang pula at talagang makulay sa kamay mo. At alam nyo ba, sa mga oras na to ay ayaw ko na talagang tigilan kaso ay naaawa naman ako sa mga muka ng mga Are at aubusan ko na nga daw sila. Kaya naman tinigilan ko na at aring balimbing naman ang tinikman ko. Naghanda pa nga ako dyan ng asin pero sa sobrang tamis na ring balimbing ay hindi talaga bagay na isawsaw pa sa asin. May ganari nga palang katamis na balimbing. Akala ko lahat ng balimbing ay maaasim. Pero aring kinakain ko talaga ay parang hindi balimbing ang kinakain ko, parang pipino. Pinatikim ko nga rin kay Ona kahit pa nga bagong gising pa lang at sabi nga rin niya ay lasa nga daw pipino. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!
Pwede din.